Hi! Kain tayo, beautiful people! Sarap ng ulam ko, guys. Ayoko sanang magluto kanina dahil nga masama ang aking pakiramdam at wala pa tayong tulog. Kaya lang, di ko maano yung kung ano yung gusto kong kainin. So, naisip kong bumangon at gumawa ng aking comfort food. So, ayan. Talbos ng kamote, walang halo lang to. Gisa-gisa kamatis lang. Bawang sibuyas at konting kalamansi. Sarap ng sabaw para dumagdag yung ating dugo. At mamaya ay may trabaho na naman tayo. At ito yung aking paboritong fish. Yung tawag nito dito sa amin ay lawlaw. Parang sa Tagalog yata ito ay tunsoy. At syempre, dahil nga nangihina ako, kailangan ko ng pampagana. O, diba? Wala nang toyo yan, guys. Kamatis, sili, kalamansi, sibuyas lang. Tingnan natin kung mawawala ang sama ng pakiramdam natin sa pagkain natin ngayon.
May kinalaman ba si Z sa nangyari kay Snow?
So, masarap to guys, oh. Sarap ng sabaw. Kain tayo, guys. Kain. Talbos ng kamote. Nilaga ko. Sarap.
Arestado si Dr. Cecil Acosta, asawa ni Governor William Acosta sa salang pagpaslang kay Luna Amorighoed, estudyante ng Northford High School. Napabalitang nalaglag sa 10th floor veranda ang estudyante at hinihinalang nagpakamatay. Pero napatunayan ng kanyang pamilya na may foul play at ito ay
Nangihina kasi ako, guys.
Si Mrs. Acosta? Sino mag-aakala? Eh mataas ang pinag-aralan nito, magandang reputasyon, hindi makabasag pinggan.
Talbos ng kamote.
Ay naku, talaga naman, Obet ako. Sa panahon ngayon, hindi na natin alam kung anong klaseng tao yung mga nakakasalamuha natin kahit yung mga katrabaho natin.
Ito yung simpleng pagkain pero gaganahan kang kumain.
Iba yung pakiramdam ko ako eh. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin umaamin, nagsasalita si Mrs. Acosta.
Mas maganda siguro wag na muna tayo mag-isip tungkol kay Luna. Huwag na muna tayo mag-overthink. Hindi nakakabuti.
Sana, sana mali yung
Nag-iisip sana akong magluto ng sinaing na isda, kaya lang <clears throat> matagal pa yung
Sino yan?
My God,
matatagalan pa. Medyo tanghali na ako pumunta sa
I was so worried.
talipapa. Kasi sana nga hindi na ako magluluto. Bibili na lang ako ng luto na. Kaya parang nanghihina ako, sabi ko, hanap nga ako ng paborito kong pagkain.
What the hell is happening to my life?
Yun o, yung anak ko, oh. Gustuhan niya yung sabaw ng talbos ng kamote.
Why am I with this family?
Yan o. <laughs>
Did my son.
Walang halo yan, guys. Bawang sibuyas lang, walang isda yan.
I'm the
Bawang sibuyas lang, ginisa ko lang, tapos isang kamatis, tsaka 3 pirasong kalamansi.
Ako rin eh. I didn't choose to be the daughter of two cheaters.
I just want to leave everything behind.
Jimmy, hindi pwede.
Tapos 10 pisong talbos kamote, o diba? Yung sabaw dito ang panalo, guys.
Baka pwede natin kalimutan. Even just for a minute.
Tapos pagkahugas ko ng pinggan, matutulog naman ako kasi may pasok na naman mamaya. Ito yung isang paborito ko, guys. Ito yung isa to sa pinakamurang isda, pero sarap na sarap talaga ako dito. Lalo pag ano, pag malalaki, tsaka sariwa.
Mula noon hanggang ngayon, malaki ang tiwala ko sa BPI.
Madali ang luto. Ang sarap na sarap yung anak ko, ah.
With them, I can dream big and do more in life. Do more BPI.
Hanggang inaano niya yung sabaw. Kanti lang kasing ginawa ko niya.
Tumaw kasi hindi ako konti lang yung kinain kong hapunan.
Just because Well, some people are just a bitch.
Tapos hindi ako nag-almusal kanina.
Baliw na Ma'am Cecil.
Kaya,
<laughs> Hoy! Are you seriously talking about Gino's mom right now?
masama pa yung pakiramdam ko kagabi.
Oh, bakit? Balitang balita. Killer si Ma'am Cecil.
Alam niyo ba guys, sa totoo lang, nanghihinayang ako na nawala yung in-stream ads ko.
Joke lang to, kuya mukha mo.
Kasi, ganyan, di ko rin naman natitiis na hindi mag-video, mag-upload.
Killer-killer ka dyan. What? You know who we are? Hindi niyo ba ako kilala?
Di sana kahit papano, may pumapasok akong earnings, o di ba?
Kilala kong kilala. Archie again. Repeater.
Malaking tulong sana sa akin yun, dagdag budget, alam mo na.
That's who you are.
Kuya? Kuya!
Sige! Kala mo untouchable ka? Sino mga nangyari sa pamilya ni Gino? Kinarma? You're going down, Aguero. You are next.
Kuya!
Pwede na sana yun, pangdagdag allowance.
Ano nangyari dito?
Kuya, stop!
Nag-submit ako ng review guys, kaso wala na, nakakailang review na ako.
Archie!
Ayoko na mag-submit.
Wala man guard.
Kung gusto niya ibalik yung
Ano?
in-stream ads ko, ibabalik niya na lang yun.
Tinanong pala ko sa guard eh. Alahin mo yun. Alam mo, Sky, buti na lang din na suspect ngayon si Madam Cecil. Tanggal angas, tanggal angas ng magbabarkada eh. Tagal-tanggal angas yung mga yan. Ikaw na lang nila pinapaira nila kaya nag-aamok na. Pero Sky, alam mo, sana ito na talaga yun, no? Sana finally, sarado na yung kaso ni Luna.
Saan pabulong mo daw din siya ng tubig, Shan.
Alam mo yun, finally, ending na, kulong na, kailangan makulong, tapos na. Sana nga. Yun naman gusto natin lahat eh. Pero hindi pa rin kasi umaamin si Mrs. Acosta. Kung siya ba o hindi siya ang tumulak kay ate. Pero di rin naman nagdi-deny. Eh di ba nga, silence means yes.
Ha?
Coach, kamusta ka na, Gino?
Disaster.
May gulay pa, Noy?
Alam mo, tama yung sinabi mo sa akin dati. Lahat ng lumalapit sa akin, pinamalas. Grabe naman to. Joke lang yun. Hindi ko naman yan mini-mean noon. Seryoso. Alam mo, malas talaga ako eh. Alam mo, okay na. Ha? Sakali na lang ako matutulog kaysa bumalik pa ako kila Gino. Bumalik. Ayokong bumalik dun.
Ayan guys, kumuha pa ako ng kanin kasi bitin. Sarap ng kain tayo guys. Yung niluto kong ulam para sa mga bata. Yung ready to cook na lumpia.
Switch to Dove Ultimate Repair, boosted with 10 times more niacinamide. It deeply repairs to correct underarm dark marks for beautifully even-toned underarms. For your ultimate best self, switch to Dove Ultimate Repair, now in a 10 peso sachet.
Well, I know we're all still affected by the news that we saw last night. If you can, try to ask your classmates how they're doing, especially Gino and Sky. Okay, class dismissed.
Ang saya-saya eh, no? Pero life body. Tapos, mga masama yung ugali, mga salbahe, mga sinungaling. Tama. Ito pala hide and seek sa karma. Kaya dapat talaga laging mabuti lang tayong tao, mabait, honest, malitas dapat.
Sarap tulog ko nito mamaya guys.
Ba?
Labas tayo mamaya, gusto mo?
Thank you Lord. Nabusog ang inyong inday. Thank you so much for watching.